Welcome to my YouTube channel. Nagpalambot nga pala ako dito guys ng karneng baboy. Nilagay ko na siya ng asin, Knorr cubes at paminta and bay leaves. Ito naman chicken guys ay nilagyan ko na siya ng mga seasoning guys and pepper. Likom soy sauce.
Lagyan natin guys ng cornstarch. At saka isang itlog guys. Hmm. Lagyan natin guys ng konting suka. Nakalimutan ko lagyan kanina. Konting-konti lang. Saka ginger powder. Ayan. Haluin natin. Set aside lang natin ito guys at gagawa ko ng breadings. Maglagay tayo ng one fourth cup na cornstarch. Dalawang one fourth cup guys. Haluan natin ng crispy fry. Small ano lang guys to. Sachet. Ayan. Mix lang natin. After ma-mix guys, ilagay natin tong chicken. Ayan guys, nalagyan ko na ng breadings. Ilagay mo natin ito sa freezer. Check muna natin guys tong pork. Wow, super lambot na. Tignan nyo guys, so, sobrang lambot na siya. Oh. Ayan, tanggalin na natin to. Ayan, igisa na natin to guys. At magisa na tayo ng sibuyas. Ayan, nilagyan ko na rin guys ng bawang. Ayan, kunin na natin tong karneng baboy. Natin dito guys. Ayan, igisa lang natin to guys dito sa sibuyas saka bawang. Lagyan natin ng oyster sauce. Worcestershire sauce guys. Lagyan natin ng konting paminta. Lagyan natin ng bell pepper. Lagyan natin guys ng konting sweet soy sauce. Kasi medyo maalat. Pero kung may kanin naman guys, ay sakto lang yung ano, yung alat niya. Ayan, para may konting tamis naman.
Lagyan din natin guys ng sesame oil. Ayan. Tapos mix na natin. Masarap to pag may sesame oil.
Ayan guys, okay na to. Tanggalan na natin. Luto muna tayo guys ng alugbati. Isa na tayo ng samya. Lagyan na natin ang alugbati. Masarap talaga guys ang gulay na alugbati. Lalo na pag sa munggo or sa sinabawang gulay. Ayan.
At saka madali lang din maluto itong alugbati guys. Ayan, lagyan natin ng oyster sauce. Ayan, at konting paminta. Halo-haloin lang natin to guys. At maya-maya ay luto na rin to. Ayan, luto na to ang ating alugbati.
Ayan guys, ito na yung chicken na nasa freezer. Ayan, lutuin na natin to. Magprito na tayo guys.
Baliktarin natin guys ang chicken. Ayan, pwede na. Ayan guys, luto na tong fried chicken. Na double fry ko na rito guys. Tanggalin na natin.
Ayan, tanggalin natin guys at napaka-crispy nitong chicken.
Ayan ang fried chicken.
Ayan. Crispy chicken. Ayan guys, luto na. Ayan, kain tayo. Ito na yung hapunan guys. Simpleng ulam ngayong gabi. Thanks for watching mga katikim.